Sa isang malawak at luntiang kagubatan, namumuhay ang dalawang kakaibang nilalang. Isang kuneho, mabilis, palaging mayabang, at laging ipinagmamalaki ang galing niya sa lahat. At isang pagong, mabagal, tahimik, ngunit matiyaga at may pusong matibay. Bagamat magkaiba sila, pareho silang may hangaring ipakita ang kanilang kakayahan sa buhay. At sa araw na ito, matutuklasan nila ang tunay na kahulugan ng tagumpay. Isang maliwanag na umaga, habang ang araw ay sumisilip sa mga dahon ng punong kahoy, nagkita ang kuneho at ang pagong sa gilid ng ilog. Ang kuneho, puno ng kumpiyansa, nagbibiro sa pagong.
Hoy, Pagong! Bakit ka mabagal? Halika, subukan natin kung sino ang mas mabilis sa karera. Ha?
Ang pagong, kalmado at may ngiti, tinanggap ang hamon ng walang pag-alinlangan. Itinakda nila ang linya ng karera mula sa punong kahoy sa gilid ng ilog hanggang sa malaking bato sa kabilang dulo ng kagubatan. Ang mga ibon ay tumitig sa kanila at ang hangin ay dahan-dahang humaplos sa mga damo at dahon, parang nagbibigay ng hudyat na magsimula na ang laro. Sinimulan ang karera. Ang kuneho agad na tumakbo ng mabilis, halos lumipad sa bawat sanga at bato. Ang pagong ay dahan-dahan ngunit tiyak, bawat akbang ay maingat at pantay. Pagkatapos ng ilang sandali, napansin ng kuneho na marami siyang oras at espasyo sa daan. Tumigil siya sa ilalim ng isang malaking puno upang magpahinga. Iniisip na may sapat siyang kalamangan. Samantala, ang pagong ay patuloy sa kanyang mabagal ngunit matibay na lakad. Habang naglalakad, unti-unting napapansin ng kuneho ang kapaligiran. Ang mga bulaklak na nagliliwanag sa araw, ang mga dahon na sumasayaw sa hangin at ang maliit na mga hayop na
Sa bawat hakbang ng pagong, parang may liwanag na bumabalot sa paligid, paalala ng kahalagahan ng tiyaga.
Habang natutulog ang kuneho sa lilim ng puno, hindi niya namalayan na unti-unting nauuna ang pagong. Ang mga ibon sa paligid ay tumitig sa pagong. Ang mga sinag ng araw ay kumikislap sa kanyang likod.
Ang bawat dahan-dahang hakbang ay puno ng determinasyon.
Nang magising ang kuneho at makita ang pagong na malapit nang maabot ang linya ng dulo, nagmadali siya. Ngunit huli na. Ang pagong ay nauna. Hindi siya nagalit. Sa halip, napagtanto niya ang kahalagahan ng tiyaga, disiplina at konsistensya.